Hello! Welcome back to my channel, Luyang Vlog! At ito na nga, nandito na kami sa Ilocos Norte, sa may malapit sa dagat. Ito na nga, tinitignan ko yung dagat kasi ang ganda-ganda, guys. So, nandito tayo ngayon sa malapit sa or tabi ng windmill dito sa Ilocos Norte. Yung iconic na windmill, saka yung pinagawa ni
Hey. Hi guys! Andito ako sa tabi ng dagat ngayon at tabi ng windmill. Ayan. Guys, ayan. Nandito ako ngayon sa tabi ng dagat. <clears throat> Malalaki ng alon, guys, oh. Sobrang laki. Ayan. Ayan, yan, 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 tabi ng dagat. Ayan. Ayan, sa Ang sarap. Hi guys.
Para makaligo na tayo sa dagat.
Hi guys, andito ako ngayon sa ano, Pagudpud Bridge. Ayan, eto na po kami. Ayan guys. Pagudpud Bridge. Ayan guys. Pagudpud Bridge. Oh, init! Ag-charge tayo pay lang, madamdama. Awanin ti kwan, charge ngayon. Ay, guys. Dagat.
Kasi may nag-apply sa akin na ano,
May falls doon sa dulo.
Ayan guys, sasakay kami ng
Ito na yung pinaka-extreme na parte ng pagsakay sa 4x4 guys.
jeep.
Ito, papunta na ito sa buhangin sa may tabi ng dagat. So, sumakay kami niyan, pero grabe, Diyos ko Lord, eh, dito ko naramdaman na ang sarap palang mag-extreme kagaya ng mga ibang content creator na pumupunta sa mga ganyan. Pero ito ngayon na experience ko, at least na-experience ko na rin yung iconic na sandduns sa Ilocos Norte. Sabi na nila, pag hindi ka daw nakapunta dito, parang hindi ka rin napunta sa Ilocos Norte. Nung una, takot na takot ako dyan guys, kasi syempre, ang tawag dito, ang takot. Pero ang sarap-sarap sa pakiramdam kasi, ayun na nga, ayan na, ito na yung pinaka-worst sa lahat guys.
Ay, Diyos ko po.
Hindi naka... Kuya!
Ay! Oh, Diyos ko! Ala, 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 ala!
Ala!
Ay!
Aray ko! Ay! Ang matres ko! Ay! Patawad po!
Ay! Aray ko! Ay!
Ate, ang sakit.
Ang sakit! Oo.
Sulat tumatama yung likod ko sa paa ko. Ay, oh Lord. Ay, naku, Diyos ko po. Ay, ko, uwi pa ako. Patay na sa siya. Tama na yung oras natin. Ano na, utot ako.
Ay!
La, la, la.
Ay!
Sige na, Ay, tumigil. Ay! Diyos ko, tumigil yata yung hininga ko.
Uy, huwag ka mataya mo talaga yung lumubog ang paa mo. Okay lang yan. Ilubog mo talaga yan.
Sinipa sa baba.
Ang
Pwede ba kasama bata? Hindi, tatayo ka naman eh.
Hindi tayo dalawa.
Diyan lang, hanggang diyan.
Vamos.
Pauwi na kami, guys! Woo! Grabe ang experience namin. Mahuhugot ang hininga.
Grabe yata yung vlog mo, no? Intro lang yata.
<laughs> Intro lang! Intro lang kasi pauwi na.
I'm alive, guys!
Woo! Thank you, Lord, for this experience! Sana next year ulit.
Yeah.
Magpakasaya habang bata pa!